Hello mga boss, magandang umaga. Meron tayong isang forklift na i-check up. Ang sabi ng driver, itong sa panel niya, yan. Minsan na nagkakaroon ng ilaw dito yung battery at saka yung sa dito sa diesel. So ayan. At pagka daw lumalabas yung ilaw dito ay hard start siya. Mahirap i-start. So ang gawin natin, i-check natin kung ano yung reading ng battery para malaman natin kung nagkakarbat yung baterya ng alternator. So malalaman natin yan. So ngayon i-check muna natin yung ano, check natin yung battery. Yan. Gamit tayo ng ano, battery tester. Yan. So ayan ang reading mga boss, 12.2. Ayan. So ngayon, ang gawin natin, i-start natin, i-check natin kung nagkakarga ba yung alternator. <clears throat> Ayan, hirap siyang umi-start. So ayan mga boss, hindi siya tumataas. Gawin natin, accelerator. Yan. Hindi siya tumataas. Oh. Dapat pa po aakyat siya na mga 13 to 14, ganyan. 14 volts. So, wala. Ibig sabihin, hindi nagkakarga yung alternator. So, yan ang trouble guys. So, isa pa, para lang malaman natin kung nagkakarga ba yung alternator, tatanggalin natin itong center terminal. Ayan. Pasensya na guys, at ang aking camera ay magalaw. Ayan. Yun. Ibig sabihin, hindi nagkakarga yung alternator, namamatay ang makina.
Ayan. Check natin yung belt. Baka maluwag lang. <clears throat> Okay naman yung belt. So, tanggalin natin tong ano. Meron pang ano dyan eh. Hindi tayo agad magdidispatch sa dynamo. Kasi itong battery na to, bago pa. Hindi rin tayo ano sa battery. Bago pa yan eh. So, ayan. Isa natin gagawin, <clears throat> yung wiring, i-check muna natin yung wiring. Baka may mga putol. Check natin dito. Socket. Yan. Sa katagalan na rin ng forklift na to, baka sa wire lang. So i-open natin tong ano, mga wire na to. Ayan. Tsaka itong socket. Baka ano na yung wire niya. Kung mapapansin nyo guys, parang bago pa tong forklift na to. Ayan o. Tsaka yung belt. Okay naman yung belt. Kasi kung nagkakarga yan guys, yung alternator, halimbawa in-start natin, tapos tinanggal natin tong terminal, dapat hindi yan mamamatay kung nagkakarga yung alternator. So tanggalin natin tong ano, mga wire niya. Bago kayo magtanggal ng mga ganitong wire, tanggalin niyo muna yung isang terminal ng battery para hindi mag-short.
Ayan, check nyo itong mga socket, baka naglulos din dito. Makikita nyo naman eh pagka merong mga itim, ano, parang nag-i-spark siya, naglulos. Ito yung pinaka main wire eh. Ayun pala. Ayan guys, merong putol na wire. Makikita nyo guys, itong pula na wire na papunta dito sa socket ng alternator, kulay pula. Ayan o. Kaya hindi nagkakarga yung alternator dahil putol yung isang wire. Trace natin kung hanggang saan yung naputol. Baka may mga lamat na rin yung ibang wire. Eh, dudugtong natin o papalitan natin ng wire. Ayan. Dito siya nakadugtong guys, oh. Yung pula. Ayan. Mahina na yung ano niya, wire. Tanggalan na rin. So ayan guys, itetesting natin. Subukan natin idugtong muna to para malaman natin kung magkakarga na yung alternator, kung hindi na mamamatay yung makina kapag nilagay natin yung terminal tapos tinanggal natin. So dugtong muna natin temporary, saka natin ayusin.
Temporary lang guys. Ayusin pa natin yung maya maya pagka na check natin. So hindi mo natin lalagay itong sleeve. Yan. Hindi mo natin lalagay itong sleeve para ma-check natin. Titrace pa natin yung iba, yung wire. So ilagay ko muna itong terminal para ma-start natin. Papakita ko lang sa inyo. Yan. Tapos yung socket. Kasi yung iba bumabase agad sa ano eh, sa dynamo, sa alternator. Hindi mo na chinecheck yung mga linya. Baka may putol lang. Yung iba battery yung findings. Hindi naman tayo ganyan eh. Kailangan i-check muna natin kung ano ba talaga. Isa-isa yung naging problema. Bakit hindi nagkakarga yung alternator. So ayan. Ilalagay natin tong ano, tester para malaman natin kung nagkakarga na ba. Makikita nyo guys, kanina yung reading 12 lang, hindi tumataas. So ngayon i-check natin, i-start natin kung okay na ba. Yan. Ilaw oh. Kanina walang ilaw yan oh. Yan, battery, wala siyang ilaw. So ayan. Ayan guys, oh. Pumalo na ng 13.3. Ayan. So ngayon i-accelerate natin yan. Ayan oh, umaabot na. Umaabot na na 14. So ngayon naman, ang gawin natin, tatanggalin natin tong ano, tester. Saka yung battery terminal niya. Titingnan natin kung mamamatay pa.
Oh, yan. Hindi namamatay guys. Wala na siyang ilaw. Ibig sabihin nagkakarga na yung alternator. So yun lang ang trouble guys. Ayun ang gagawin natin. Ayan. Nagkakarga na yan. So ayun guys, ang gagawin natin, ititrace natin yung iba pang wire kung may mga lamat-lamat na. Idudugtong na lang natin ng ayos o titipan natin ng ayos, tsaka itong sleeve. Yan. So yun lang ang problema guys, putol lang yung wire. Sa sunod kung mag-trouble tayo, huwag muna nating babasihan ang battery na sira o kaya yung alternator ang sira. So mas mabuti talaga yung mache-check muna lahat ng wire bago tayo magtanggal ng alternator o kaya ng battery. Huwag muna natin sabihin sa customer na sira agad yung battery o kaya alternator. Mas mabuti talaga yung i-check natin yung lahat ng wire mga boss. So yun lang guys, at thanks for watching. Okay na tong ating forklift na ginawa. So yun lang guys, thanks for watching. Please like, share, and subscribe. Yun lang boss, forklift Toyota. So yan, okay na. Ating ayusin ng wiring niya. Ayan guys, thanks.